Ayan, so dumating na nga yung bangkay, no, ng aking tatay dito sa bahay. Kasusundo lang namin doon kanina sa ano, sa Lugta kasi galing pa ito ng ano, ng San Jose. So doon lang namin sinundo sa Lugta kasi napakalayo pa po, mga 2 hours pa. So ayan, pinapasok na nga sa bahay yung labi ng aking tatay. Ayan. So nasa 2 days din siya bago po dinala dito sa aming bahay po. Ayan, so para po sa burol na gaganapin dito po sa aming tahanan. So ayan, pinapasok na sa loob ng aming bahay yung kabaong na lulan po yung aking tatay. Ayan. At inaayos na yung kanyang ano, burulan, at dito na lang din po sa loob ng bahay namin yung ibuburol kasi kapag doon naman sa ano kasi St. Peter, napakalayo. So siyempre dito po lahat ng mga kamag-anakan namin. So dito na lang sa bahay namin binurol. Libre naman siya sa chapel ng St. Peter, pero choice na lang namin na dito po sa bahay kasi malayo nga. Ilang kilometro or ilang oras po ang biyahe mula sa amin or kapag doon po pinurol sa San Jose. At saka yung libingan naman dito ay andito lang din po, malapit sa amin. So yan. Parang natutulog lang yung aking tatay. Okay, ito na nga, no. Dumating na rin po yung sasakyan na lulan po yung labi ng aking tatay at dito po namin sinundo sa Lugta, no, sa bungad lang po ng highway. So papasok po tayo sa amin. So at tayo po ay mga 5 kilometro po ang layo nito mula dito hanggang doon po sa bahay namin. So papasok po yan yung area na ito, yung lugar po na ito dito po sa Antique. So ayan, convoy lang po kami doon sa sasakyan po or sa labi ng aking tatay na dadalhin naman doon sa aming bahay para po ibuburol yung kanyang labi. Ayan, so nandito na rin tayo, no, sa Barangay Guinbanggaan. After po nito is yung barangay na namin. So Ayan, dandahan lang yung pag ano kasi paliko po yung area. So ibig sabihin, so ganito po kahaba, no? Kahaba yung travel bago po makarating doon po sa amin from National Road. So doon nga po kanina, no, sa pinagsunduan po namin sa kanya. So ayan, paakyat na rin tayo dito. So halos nangalahati na po tayo sa pag travel patungo po doon sa aming baryo at sa aming bahay. Kasi dati nung kami nag-aaral from Lugta, no, nilalakad namin siya patungo doon sa aming bahay. So it takes mga 1 hour para po makarating sa aming bahay kasi 5 kilometers yung lalakarin mo pauwi ng bahay kasi dati wala po kasing mga ano, walang mga gaanong sasakyan or kapag nahuli kami ng mga sasakyan, so nilalakad na po namin yan. So at least, no, kumbaga masarap kumbaga tingnan at pagdaanan po yung mga dati niyong ginagawa nung kayo po ay mga bata pa. So ngayon, it's good things, no? Napakaganda na po yung kalsada. Dati rough road lang siya. So ngayon ay lahat po ay simentado na yung mga kalsada. So hindi po mahirap yung pagta-travel o paglalakad o pagbabiyahe. So unlike ngayon, no, marami na rin po yung mga sasakyan doon po sa amin. So at saka yung ano pa, yung isa pang ways of transport ay yung habal-habal na tinatawag nila, yung motor. So at ayan, approaching na po tayo sa aming barangay, no, sa Barangay Maria, yung baryo po namin dito po sa Antique. So papasok na po tayo sa aming barangay. So malapit-lapit na rin po yung aming bahay. So ito na po yung aming barangay. So sa dulo po nito, no, sa unahan po nito, sa dulo po ng kalsada nito ay andun po yung aming bahay. So ito na nga, so, dumating na nga dito kami sa aming bahay po. Yung labi ng aking tatay.
Oh.
Duro yan sa palta sa likod. Gilid na.
Ha?